Nakakabangga yung papa mo sigurado during the time na lalo na nung nagbo-broadcast po siya na very active.
Papa po. Yes po. Opo.
Kayo ba hindi nadadamay sa mga death threat, death threat?
Damay po.
Pero gusto niyo bang kinatatakutan din kayo? O paano? Bye! Happy weekend! Woo! Di mo ba naabutan ang live ng KomenTunying? Huwag mag-alala. Rewind tayo! Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang KaTunying. The KomenTunying Rewind. Ano ba ang educational background nyo?
Yes po. Actually, nag-graduate po ako sa University of Santo Tomas ng Mass Communications po.
Opo.
Opo.
Masscom din pala kayo.
<laughs> Opo.
Anong taon po yun?
Opo. 2018 po.
Ba't Masscom?
Gusto ko po sanang itry na sumunod po sa yapak ni Papa kaso medyo parang hindi po yun, naramdaman ko na hindi po yun yung linya eh nung ano ko po, parang gagawin ko.
Mm. Bakit? Bakit ba naisabi niyo yun?
Iba po kasi yung style ni Papa pag araw-araw ko siya pinapanood sa radyo, talagang napakagaling po magsalita, kumbaga hindi po naubusan ng topic.
<laughs>
Kasi 'di ba po pag anchor kayo, kailangan ano, walang tahimik, kailangan dire-diretso po.
Oo.
Medyo hindi ko pa po kaya yung ganun eh.
Mm. Yung pong mga nakakaaway, mga nakakabangga yung papa mo sigurado during the time na lalo na nung nagbo-broadcast po siya na very active.
Ni Papa po. Yes po. Opo.
Kayo ba hindi nadadamay sa mga death threat, death threat?
Damay po.
Ah, gano'n?
Naalala ko pa po yun. Talagang minsan po may pupunta doon sa bahay namin. Naalala ko to eh, may nagbato nung parang bato.
Mm.
Tapos nakasulat doon parang yung misis mo, yung anak mo, alam ko, yung dalawang anak mo, alam ko sa ganito nag-aaral.
Mm, mm.
Yung misis mo, dadakipin namin.
Oo, oo.
Mga something like that.
Mm, mm, mm.
So, medyo kaba-kabado rin po. Kaya medyo tight rin po yung security.
Hindi ka ba naaasiwa na marami kang security?
Well, medyo nasanay na po at saka naiintindihan ko naman po na para sa safety po yun eh, nung pamilya.
Mm. Sa personal po, kanino kayo mas close?
Well, siguro po masasabi ko pong mama's boy po ako. Sobrang lambing po kasi yun si mama eh, tsaka mahilig yun lagi niya, "Oral, palika, kain tayo."
Mm.
Kaya medyo <laughs> ano po tayo.
Mm.
<laughs> Gustong gusto po ako pinapakain palagi ni Mama.
Oo, hindi naman kayo tumatanggi.
Opo. <laughs> Hindi po ako makatanggi pag si Mama.
Yung papa niyo ho ba ay disciplinarian?
Yes po, very perfectionist po yan si Papa.
Mm. Mm.
Pero make no mistake, napakabait po yan na tatay. Ayaw lang niya po yung paloko-loko ka. Gusto niya lang niya yung talagang may discipline ka. Kailangan disiplinado ka.
Mm.
Kasi ganun po sila pinalaki nung daddy po nila noon.
Oo. Eh,
Military style, yeah.
so sa inyo naman, hindi military style. Medyo <laughs>
Well, hindi naman na po. Hindi naman, ayaw naman daw niya po pagdaanan namin yung pinagdaanan niya noon.
Oo.
So ngayon, medyo lay low lang siya, pero nandyan pa rin yung ano. Pero mahal na mahal kami ni Papa, that's for sure.
Mm. Ito pala.
<laughs>
Alam mo naman, yung tatak Tulfo, ano?
Opo, action agad.
Oh, action agad. Gusto mo bang makilala ka na parang ang tatay mo at mga tiyuhin mo? O do you want to do it your way?
Idol na idol ko po kasi talaga si Papa at syempre yung mga uncle ko. Kasi napakadami na po nilang na-accomplish, napakarami na po nilang natulungan. So medyo tinatry ko rin pong sumunod sa yapak na ganon.
Pero gusto niyo bang kinatatakutan din kayo?
Ay, yan hindi naman po.
Oo.
Gusto ko lang po yung kilala ka as kaya mo silang tulungan, action ka kaagad, hindi ka mabagal.
Oo.
Pero ako naman po ay friendly naman po ako sa lahat at ayoko rin po yung ganon na medyo yung nagsisigaw-sigaw or matapang-matapang po.
Mm. Mm. Ako na, pwede kong sabihin sa inyo na ngayon lang tayo nagkita, mukhang medyo kaiba nga ho kayo. <laughs>
<laughs> Thank you po. Thank you po.
At least kayo po yung Tulfo na nakilala ko na medyo malambot in the sense na soft-spoken ho kasi kayo eh, no?
<laughs> Opo.
Parang kabaligtaran kayo <laughs> ng mga tiyuhin niyo.
<laughs> Opo, opo.
<laughs> Lagi namang mixed eh, no? Kapag ka Tulfo, matulungin yan, mabilis umaksyon yan.
Yes. Opo. Opo.
Pero naku, grabe yan, madumi, madumi bibig yan. Pagka ganun eh, anong pakiramdam mo pagka merong yung adverse opinion naman tungkol sa mga Tulfo?
Opo, opo. Well, basta as long as alam ko naman po na ako po ay hindi naman po ganun yung style ko.
Mm.
And si Papa naman po, nakita nyo naman, medyo siya rin yung naiiba po doon sa magkakapatid kasi siya po yung medyo malumanay po na gumalaw doon sa radyo eh, compared as doon sa iba nating mga uncle na medyo <laughs>
Mm. Mm. Opo. Oo. Brusko. <laughs> Brusko. Sa totoo lang eh, yung usapan natin na to, napalambot mo yung Tulfo sa paningin ko.
Thank you po.
Oo.
Thank you po, KaTunying.
I think they should know, people should know that you are also human.
Opo.
And actually, you humanize the Tulfos eh.
<laughs> Opo.
Yung version mo. Wala ka ba isusumbong sa akin?
Wala naman po.
Wala naman po.
<laughs> Kasi lagi na lang kayo ang pinagsusumbungan eh.
Oo nga po eh.
Baka gusto mo magsumbong kay Tunying naman para
Tumisumbong kay Tunying naman, pwede, pwede. Pag may kalokohan dito, isumbong kay Tunying naman, ha? <laughs> Pwede.
<laughs> Salamat, salamat.
Thank you po, thank you po.
Thank you.